Mga kasawild, magbabasa muna tayo ng comment tungkol doon sa aking in-upload na fake na 500. Yung fake na 500 po ay ibinayad sa akin ng bakla. Yan, ang sabi dito ni Mary Joy Kang. Yan. Baka hindi rin niya alam na fake yun. Malay nyo, sukli din yan. Huwag kayo basta-basta nang huhusga. Ayun. Okay. Okay, meron ka rin pong tama dyan sa sinabi mo. Ma'am, ano? Madalas po mangyari sa amin yun. Puro bakla po yung mga salarin.
Ang may kasalanan na ito. At ako na naman, naman, naman!
Yung bakla po ay nagmamadali. Ang sabi niya sa akin, papunta siya ng Fairview. So, galing lang siya doon sa may City Hall. Pagdating ng Tandang Sora, nagmamadali siya bumaba. So, yun. Kaya talagang alam niya yun.
Paano masabi?
Kaya sinadya niya. Ate, pasensya na po kung kami nang husga agad, no? Pero talagang sa experience po naming mga taxi driver, no? Talaga pong puro mga bakla talaga ang mga nang bibiktima. Totoo po. Puro bakla po talaga. Hindi lang po akong biktima ng mga bakla. Pasensya na po doon sa mga hindi katulad niya, no? Na sa araw ay diablo. <laughs> Sa gabi ay baliktarin natin.
Gago!
<laughs> Pasensya na po kayo. Kasi yung amin pong nararamdaman ay sinasabi lang namin. Okay. May tama ka rin po doon sa sinabi mo. Oh, okay po yun, okay po yun. Magandang comment po yun. Yun. Salamat po, salamat, salamat.